Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan, mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra. Nandito po tayo sa EDSA People Power Monument para sa ikalawang at Trillion Peso March Movement. Malaking pagkilos po ito. Paano kanyo? Eh, mas nakikita po natin yung uh, scale, yung gravity nitong uh, malawakang korupsyon pagdating po sa flood control projects. Feeling ko may nang walang iya sa akin eh. No? Nakita ko yun, may tenga ako sa likod, may mata ako sa likod. No? Anyway, mamaya may araw din yan. Ha? May reckoning, may reckoning day para kay Sen Edu Manzano. Parang sa mga magnanakaw tsaka mandarambong ng flood control. Actually, hinahanap natin dito kanina kung napadpad ba yung mga yung mga politiko na nagpapanggap na anti-corruption, pero alam naman natin sila ay kasangkot. 'Di ba? Ang true test kung talagang malinis ang konsensya nila at wala silang tinatago, ay pumunta sila dito sa rally at makaisa. Kaso, syempre, kinakabahan sila, baka mabu sila. No? Matalino po yung mga tao, alam natin kung sino yung magnanakaw. Kaya inintay natin dito yung tunay na pagpapanagot. Kaya tama po yung bagong chant kanina, no? Ikulong lahat ng mga kurakot. Okay? So para po sa episode na ito, we're recording this uh, in the afternoon. At uh, kasama po natin yung mga kababayan natin na yan, no? Tapos may nanggugulo eh.
My hero! My hero! My hero!
Hi, hi sir. Hi ma'am. <laughs>
Every night!
Naka-episode lang. <laughs> Ah, sige. Ah.
Sir, sir!
Opo. Ayan. Sige ma'am.
Wala kami
Sige. Ah, sige. Oh, sige, game.
Tagal.
Yan. Ayan. Sige.
Salamat ha. Araw-araw ako nakikinig.
Salamat po. Salamat. Ayan. Babawian natin doon. Okay, kanina napakinggan natin itong uh, keynote speech ni Cardinal Ambo David at napakaganda ng pagkakalatag niya ng issue tsaka ng mga problema. At isa po sa mga dapat tandaan natin dito, ito po yung panahon ng pagpapanagot. Tapos iwasan po natin na ma-hijack itong pagkilos na ito. Dahil napakaraming political hijackers, no? Alam natin na marami dyan nakikisakay kunwari anti-corruption, pero ang tunay na gusto nila, iluklok yung hindi rin ganun kalinis na politiko. Diba? So maraming warnings na dapat tayong tinitingnan. At of course, magandang opportunity itong uh, Trillion Peso March movement na ito, itong Trillion, Trillion Peso March, para isulong yung mga tunay na reforma. Katulad na po ng pagpapasa na tinatawag nating anti-political dynasty law, once and for all. Dahil nakasaad po sa konstitusyon natin na bawal po ang political dynasties, pero for the longest time, hindi po nagpapasa ng enabling law yung ating mga magagaling na mga kongresista. Okay? Pwede na ba? Ay!
My hero!
<laughs> Nagulat kami, no? Ito, babawi. Kanina pa ako winawak-wak na ito, eh, no? Pero pumibero tayo ng konti, no?
<laughs> Aha.
Okay.
<laughs> Salamat.
My hero! Ah.
Oh, nakaganti rin.
Ah. Ah, medyo kilig na kilig siya kasi sa totoo lang, yung pagpunta ni Sen Edu rito, nag-aabang yan.
Oh, well.
Hindi siya nakatulog eh. Sabi niya, ang dami siguro magpapapicture sa akin dito. No?
Excited, excited.
Excited, hindi nakatulog yan, no?
Uh, excited.
Galing pang Paris yan.
Lalo na, napapapicture ko kasama yung Christian Esguerra.
Nagme-message sa akin yan, sabi niya, naku, wala pa nagpapapicture sa akin, oh, five minutes na.
Oo. Oo. <laughs>
Yan ang inaabangan niya talaga. Uh, hindi niya ma-handle yung kasikatan eh, no?
So, anong, anong walang kwentang topic ang gusto mo pag-usapan ngayon?
Wala, gusto ko lang ano, gusto ko lang panindigan yung five hundred peso Noche Buena. Kasi talagang sapat eh, no?
Oo.
Ako wala akong reklamo ron, ikaw ba, Sen Edu?
Baka pwedeng uh, five fifty. Pag five fifty, no, meron pang beer na kasama.
Masy- masyado nga mahal yung five hundred sa akin eh.
At puro ko yun, puro instant mami eh.
Ah.
Wala pang pangsahog doon.
Hindi. Sa akin, sa akin kasya, no?
Diba?
Kung, kasi iniinsulto naman yung mga kababayan natin sa five hundred peso Noche Buena, edi sagad na natin, pagkasyahin natin sa three hundred.
Well, kung, kung handa tayo magpa-insulto, hindi tayo magagalit.
Hmm.
Pero makita mo yung mga tao rito, oh, galit na galit. Ibig sabihin, ayaw nilang mainsulto. Yun yung mahalaga. Ang ibig sabihin ng impunity ay papayag tayong walang hiyain tayo. Yun ang ibig sabihin ng impunity. Kung hindi tayo papayag, yan yung simula ng pagbabago. Katulad ng kumakanta ngayon, no? Si Cielo Magno yan, no? Tax ng ina mo.
Kuma kumakanta na si Cielo Magno eh. Kung ano-ano pa sinasabi nito eh, no?
Yan ang background namin, no? Oo. Yan.
Galing, live oh.
Yan o, yan o. Oh, diba? Yan. Yan ang mga dapat na buhatin natin bilang alternatibo natin mga leader. No? Maganda na tayo ay nagagalit para baguhin yung sistema. Pero kailangan maglagay tayo ng mga bagong tao sa sistema. Katulad ni Cielo, katulad ni Christian, katulad ni Heidi, no?
Oh.
Yun yung mahalaga. Hindi sapat na mabago yung sistema.
Eh, ba't ang init ng ulo?
Ha?
Eh, tsaka ito pa, no? Kaya, kaya mas nakaka-insulto yung five hundred peso Noche Buena na binabanggit.
Wala pang, wala pang agahan.
Alam niyo kung bakit? Nakikita natin kung gaano kalawak yung korupsyon dito sa gobyerno natin. Hindi mo na nga alam kung magkano o ilang porsyento ng national budget natin napupunta talaga para sa kapakanan ng taong bayan. Dahil malaking bahagi ninanakaw. Tapos makakarinig ka na isang opisyal ng gobyerno sasabihin sa'yo, akasya naman sa isang maliit na pamilya, sa isang simpleng Noche Buena, yung limandaang piso. Saang planeta ba nakatira? O namamalagi, yung nagsabi nun.
At pagka, at pagkatapos batikusin, nag-double down pa.
Tapos tumatalsik pa yung laway niya.
Pinaliwanag pa. <laughs> Pumayag pa.
Eto oh!
Sa galit yan, sa galit.
Sa galit!
Oh. Sa galit, oo. Oo.
Salong-salo ko. Okay, paki, pakituloy.
Talaga. Oo. Kaya, akala natin sagad na sagad na itong daan-daang bilyon at trilyon na pagnanakaw. Aba, sinundan pa ng walang hiyang Comelec. Ang linaw-linaw na ng kasalanan ni Chiz Escudero. Inabsuelto pa ang walang hiya. Tapos dinagdag pa nitong uh, sekretary ng D T I, si Secretary Roque. Kamag-anak na ni Harry Roque to? Hindi naman, no?
Teka, ito. Sila, sila tanongin natin.
Yung five hundred peso. Tapos meron pang allocable.
Ah.
Meron pang allocable.
Ah, puso, puso.
Uh, ugok.
Puso, puso.
Hmm.
Init ang ulo, no? Tara.
Hmm.
Hindi, ito tanongin natin sila, no? Yung mga talagang kasama natin, mga kababayan natin. Kaya maganda dito natin ginawa episode, no? Kontento ba kayo dun sa nagiging investigasyon so far? Dun sa mga kinasuhan sa flood control? Kasi Donski, ito, hindi nagmimitis ang episode to.
Kulang. Kulang na kulang pa rin po eh. Kasi parang ang kinukulong lang nila, nahuhuli pa lang yung mga yung mga small fish, yung big fish wala pa. Yun yung kailangan talaga.
Sir.
Same po, mga kailangan yung mga malalaki, kailangan sila ikulong. Masyado maliliit yung mga nakukulong ngayon. Kailangan pang kailangan pang prosigihin na ikulong lahat ng mga malalaking isda.
Kayo, sir.
Isa pa lang yata nakukulong, isa pa lang yata yung nakukulong eh. Ah, talagang ano, ah, wala, wala pa siguro, nasa twenty percent pa lang yung accomplishment nila, no, pangako nila mm, panagutin yung mga ah, corrupt.
Ah. Okay.
Tama.
Ito, tanongin natin sila.
Peter, Pinoban.
Tara. Tanongin natin sila. Okay lang ba kayo? Ayun, sige.
Yes po.
Happy ba kayo sa nagiging takbo po na investigasyon laban sa korupsyon?
Ah, no, no. I'm not happy. Kasi parang habang habang tumatagal, nawawala na yung yung tinatawag nating justice. Wala na siya. Habang tumatagal, lalong nawawala ng pag-asa. Dapat ngayon pa lang magdesisyon na sila.
Pero ang pag-asa na sa inyo eh. Kaya nandito kayo ngayon eh.
Yes po. Yes po, totoo.
Diba? Yan yung pag-asa.
Yun ang pag-asa. True po, true.
Ito si Mama. Ay, ma'am, salamat ah. Ito si Mama. Kumusta? Hindi, pe- ang ganda.
Ganda po na upo nyo dyan ah.
Ingat kayo kasi aagawin niyo yung inuupuan niyo.
<laughs>
Pinawarningan ko na kayo. Hindi, ano lang, tanongin na namin kayo, no? Kasi iba yung context, ne, may pagkakaiba sa konteksto kumpara doon sa September twenty-one.
Hmm.
Ngayong uh, November thirty.
Nationwide ngayon. Ah.
Nationwide ngayon, tapos may mga kinasuhan na. Pero so far, ano po tingin niyo rin sa nagiging uh, takbo na investigasyon ng pamahalaan?
Po, bakit po mabagal? Walang napaparusahan, walang nababalik na pera. Hanggang ngayon, walang improvement ang paligid. Marami po naghihirap. Bakit po ganon?
Ay. Ah. Of course.
Ah, teka lang. Ay, may episode lang.
Oo.
Sandali.
Oo.
Oh, sige, ito isang issue rito yung restitution eh, no? Ah, isa sa mga nagpupumilit na hindi raw kailangan muna ng restitution ay yung itong si Honorable Rodante Marcoleta. Yung paborito natin, di ba? Yung pinakamagaling na senador. Pero pinapakita na pwede naman mag-restitu- magkaroon ng restitution eh. Kunwari si Henry Alcantara, di ba nagsole? Kasi ba't mo iintayin yung napakabagal na proseso sa korte kung willing and able naman magsole yung merong kinalaman? Aminado na sila eh. Bakit mo pipigilan? Bakit yung application na ito hindi mo pwedeng gamitin sa mga Discaya? Nagtatanong lang naman.
Si Marcoleta ba magsusoli rin?
Nang?
Meron siya mahigit sandaang milyon na contribution sa sarili niya.
Oh.
Na doble, mahigit doble ng kanyang uh, S A L N.
Hindi ko alam, di ba napakatino ni Marcoleta?
So, so usually, pag sobra sa S A L N mo, yung ginastos mo sa election, eh parang may kaunting anomalya. Konti lang.
Ganun ba yon?
Oo.
Ako wala eh, wala akong kamali-mali siya.
Oo, kaya so, oh, kaya sobrang linis, di ba?
Parang okay naman yon. Parang si Chiz, wala ako nakitang problema eh, di ba?
Oo. Pinakamababa ang S A L N sa lahat ng senador.
Oo. Tapos binigyan ng thirty million ng isang government contractor, ang rekomendasyon ng Comelec office, ah, okay lang yun.
Di ba? Hiwalay naman daw yung kumpanya.
Oo, pwede pala yun. So pwede palang ganito, si Ronald Llamas, merong kumpanya.
Hmm.
Edu Manzanas, yung pangalan, individual.
Individual, individual. Oo.
So si Edu Manzanas pwede pala magbigay ng thirty million sa akin.
Of course, of course.
Pwede, no?
Oo.
Oo.
Tapos walang kinalaman yung aking kumpanya.
Oh, di ba isa rin yun, si Ronald Llamas at si Edu Manzanas?
Oo. Oo. Actually, bobo na tayo, binobobo pa tayo eh, di ba? Yun ang problema rito eh, no? Oo.
Yung para kang dinuraan sa mukha, tapos na may plema.
Oo. Ha? Kasama ang plema, tapos kikis-kis pa sa mukha mo, di ba?
Yun ang nangyayari.
Pasensya na po ha, pasensya na ha.
Pasensya na po sa mga nanonood from L A, sa Canada.
Oo. <laughs> Oo, baka nag-aagahan pa kayo.
Alam ko nag-aagahan kayo. Pasensya na po, medyo bastos yung mga nagsasalita rito, no?
Oo, oo. Pwede niyo hong i-off pag ayaw niyo panoorin, no?
Uh, i-blip namin yung word na plema.
Oo. Oo, oo. Ganun ho, ganun ho kawalang hiya eh.
Pero kailangan... Uh,
Itong mga politikong ito, itong mga tao ng gobyerno.
ito pa isa, no? Isipin mo.
Galit na galit si Cielo ah, nagsalita.
Siya ba nagsasalita?
Allocable, allocable. Binabanatan yung allocable, oh.
Yun, totoo yan, yung allocable, yung bagong pork barrel. Kasi kung naalala po ninyo, panahon nila yun eh.
Hmm.
twenty thirteen, sabi po ng Supreme Court, bawal na ang pork barrel.
Pork barrel, pinakulong tatlong senador.
Okay, pero nakawala eh.
Pati si Napoles.
Pero nakawala eh.
Hindi, sa sumunod na gobyerno.
Oh, pero nakawala eh.
Sino nagpa sino nagpakawala?
Pati kayo.
Digong! Ikaw naman.
Ah, hindi, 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 hindi kayo nga yung nagkaso.
Oo, oh, kami nagkaso. Sino nagpakawala?
Eh, ba't ang yabang?
Sino nagpakawala?
Teka, ba't tumatalsik?
<laughs>
Ba't tumatalsik? Masyadong pabida eh, no?
Eh, yan yung problema rito, wala ka lang ginawang matino eh.
Hindi eh, hindi kanina pa ako nayayari nito.
<laughs>
Kung, kung nakita ng mga tao rito, ako yurak na iyak ng pagkatao ko rito, no?
Oo, wala, wala. Hindi, hindi totoo yan, hindi totoo yan.
Nagmumukmok na nga ako, nakaganon na lang ako kanina.
Hindi totoo yan, black propaganda lang yan.
Oh.
No?
Oo.
Kunyari, lugmok.
Anyway, twenty thirteen, sabi ng Supreme Court, bawal yung pork barrel.
Bawal.
Specifically, yung pakikialam ng mga politiko, ng mga kongresista, ng mga senador dun sa budget process pagkatapos maipasa.
Tama, tama.
Pero syempre, sobrang uh, talino, sobrang clever na itong mga walang hiyang ito, nakahanap sila ng paraan para manatili pa rin yung pork barrel.
Grabe, grabe. Hmm.
Paano po yun sa mga allocable?
Yeah.
Ang problema, sabwatan lahat yan.
Matarantaduhan, no?
Kasi kung allocable ang pag-uusapan, sino ba nagpe-prepare ng National Expenditure Program?
Tama.
Executive. Executive branch.
Michael Pahatin, ikaw ba yan? <laughs> Ah, puro suporta ako sa'yo eh.
Bakit? Bakit? Bakit?
Hindi mo napansin.
<laughs>
<laughs> Oo.
Oo nga, parang naninibago ako, no? Usually, kinokontra ako nito, eh, no?
Oo.
Hindi kasi National Expenditure Program, that's the President's budget. Naghahanda niya yung executive.
Mm.
Kung dun pala nakakapagpasok na ng mga allocables, edi may sabwatan niya na executive at saka na legislative.
So, hindi lang sa insertion, sa BICAM.
Hindi lang.
Bago pa. Oo.
Ang lalaki, ha? Ang laki, ha?
Sana all.
Oo.
Ha? Oo.
Hindi, ito nga yung problema natin sa budget, no? Kulang tayo sa... Meron tayong tinatawag na budget inequality. Hindi sila naglalagak ng pondo base rin sa pangangailangan ng bawat distrito, base sa development na dapat nagkakaroon tayo. Nakadepende yan dun sa whims ng mga politiko.
Yes.
Yun ang masakit eh.
At huwag natin kalimutan, yung buwis na yan ay galing sa karaniwang mamamayan.
Oo.
Baka makalimutan eh.
Yun nga.
eighty-two percent ng lahat na nakokolekta ng taxes, indirect taxation.
Okay. Pakita natin, ano?
Oh.
Ito ang characterization natin dito sa nangyari, no? Kami, tayong lahat, tayo po yung mga ninanakawan. Di ba? Tayo yung mga ninanakawan. Lahat tayo rito biktima. Ewan ko lang siya, no? Babayad ba ng buwis to? Pero lahat kami rito ninanakawan, di ba? Lahat po tayo. Okay.
Papayag ba kayo? Anong sasabihin natin? I, kulong na yang mga kurakot! I, kulong na yang mga kurakot!
Kulong lahat. Ay, Matt, hindi nakikinig sa, ano, sa speech kanina, no? Nirevise na po, ikulong lahat.
Okay, okay, okay.
Mukhang late dumating eh.
<laughs>
Okay. Ikulong lahat.
Lahat! Okay, okay.
Mga, okay, okay.
I, kulong lahat, mga kurakot!
I.
I, kulong lahat, mga kurakot! Oh, so, so, bago-bago ito ha.
Bago.
Bagong luma. Ito yung sigaw namin noong eighties.
Ano?
Salot, talagang salot. Kasalut, salutan, pwe! Okay ba yun? Pwede ba yun? Okay, okay ha? Ha? One, two, three. Salot, talagang salot. Kasalut, salutan, pwe!
Okay na.
Okay na.
Happy na.
Happy na.
Okay, sige. Nailabas na.
Ay, labas na. May isa pa, may isa pa.
Oh, minsan. Ah, meron pa.
Ha? Utang dito, utang doon, utang ni Marcos, utang ng ina niya.
Okay yun?
Okay na?
Pwede, pwede, oh.
O, sige.
<laughs> Walang mura ron, walang mura ha, sa akin.
Pinagbigyan lang natin. Ha? Ginagalang po natin nakakatanda.
Oh.
So, lahat ng gusto, binibigyan natin. Ano pa?
<laughs> Ha?
Ano pa?
Ayun, tax ng ina mo.
O, sige. Hindi. So, dapat meron tayong positive outcome dito, no? O, tas ano yun?
<laughs>
Kada administrasyon, pinapalitan yung pangalan. Pagkatapos ng Marcos, Cory, Hitler, Tuta. Hindi, nagpapalit yun.
Ay.
Tapos, ano, F B R naman. O, ano yun eh, template yun eh.
Oo. Oo.
Okay.
Sino, sino may gawa nun? Hindi kami. <laughs>
Basta ganun. Ang dami ko nang kaaway.
Oo.
Tama na.
<laughs>
Ito lang, ito lang. Okay. So, dapat meron tayong positive outcome dito, no? Hindi naman pwedeng labasan lang ng sama ng loob ito, no? Although maganda yung nangyayari ganito dahil pare-pareho tayo ng problema, pare-pareho tayo nakikibaka para sa isang mas matinong pamamahala.
Ang krisis ay isang oportunidad.
Oo. So, yan. Oportunidad sa isang krisis. Kasama dyan, dapat i-pressure natin yung ating mga kongresista, mga senador na ipasa yung anti-political dynasty law.
Yan.
May, may suggestion ako kanina kasi yung challenge sa, kap- sa kapulungan eh. Dapat yata pangalanan. Kasi parang ang dami na ng senador, twenty-four, tapos more than three hundred yung congressmen.
Hmm.
Pag sinabi, ay, hindi man ako na-challenge yan. Kami naman lahat yung na-challenge. Dapat pangalanan. Speaker Bojie, papasa ba?
Papasa.
Senate President Tito Sotto, papasa ba?
Papasa.
Ha? Talaga?
Oh.
Okay.
Ano kung hindi pumasa, hahatulan sila ng bayan.
Ah, okay.
Diba?
Oo.
Hindi pwedeng hindi pumasa.
Incidentally, si Robin Padilla, yung pinakamatalino, tsaka pinakamagaling na senador sa balat ng lupa, isa siya sa mga nag-author, di ba, ng Anti-Political Dynasty Bill.
Oo.
Oo.
Ayun lang nga, hindi pa niya nabasa.
Hindi, curious ako paano niya i-defend sa floor yun. Talaga suporta, suportado natin dito si Robin Padilla.
Siyempre.
Iba yung ano, iba yung galing yan eh.
Siyempre, uunahin yung dynasty ng mga Duterte.
Oo. Ano pa?
Lahat ng dynasty.
Okay. Ay! Ay! Sister!
Sinasagot ang aking mga message.
Hindi ko ba? Sorry. <laughs>
Pero gusto ko ma-meet. Matagal na kitang gustong ma-meet.
Ay, salamat po.
Si sister.
Bilib ako sa, sa iyo.
Salamat po, salamat po.
Picture tayo, sister.
Sir.
Message sa'yo pa. Yung friend ni Vivian sa picture.
Ah, yun. Ah, sige.
Ako yun, si Rose.
Ay. Nice to meet you po. Oo. Ayan.
Nice to meet you po.
Okay, so kanina, uy, Nico. Nico, mano mo.
Nagpupuyat ako ha, makinig sa'yo.
Huwag naman. Hindi, kwan yun. Bad for the health.
Thursday. Oh, so ka na. Teka, naka-live tayo.
Kasama ako sa usual suspect.
Naka-record pala.
Ah! <laughs>
Ay.
Chris, Chris, Christian.
Christian, sama na kay sister.
Ay.
More power, sir. Ah.
Ay, hindi ako marunong. Teka, marunong ba?
Ako, ako na, ako na, ako na.
Ikaw tayong tatlo.
Galing.
Senior na kasi ako eh.
Yan, yan.
Ay, nasa...
Thank you po. Likod lang muna.
Pataas ko, pataas ko. Pataas.
Yan, kanina.
Salamat.
Ay, sige. Sige, ma'am.
Ay, salamat po.
Sir Ronald.
So yung kanina, pinag- maraming binanggit na reforma doon sa speech ni uh, Cardinal Ambo, no?
Thank you.
Isa raw, no? Sana isa-isahin natin. Baka sabihin na masyado tayo masyadong maraming uh, isinusulong, pero kailangan ito eh, no?
Lahat.
Kasi this is a very important moment in our history where the pressure is high and the opportunity is there to be able to pursue. Yung mic, yung mic. <laughs> Sagap lahat eh. <laughs> Ayun.
Facts first.
Ay, ma'am.
Okay lang.
Sige ba?
Sir Christian. Congrats, ah.
Ay, ma'am.
Sa Papa.
Ayan.
Thank you very much.
So basically, so basically, nandito tayo ngayon sa isang uh, point in our history kung saan kung saan the opportunity is there, allowing us to push for substantial reforms dito sa ating sistema ng politika. So, ano po yung isa sa mga pinag-uusapan natin dito? Yung Political Party Development Act. Doon na natin isingit o isulong yung pagbabawal sa pagbabalambing. Isulong na rin po natin siguro yung reforma sa ating Omnibus Election Code para hindi siya napapaikot o para mas pahirapin natin na mapaikot ito ng mga politiko. Diba? Tapos yung campaign spending. Diba? Tahi-tahi lahat po yan eh. Napakamahal po ng pagtakbo dito sa Pilipinas. Kaya kahit na, di hamak na mas maraming mas magagaling kaysa rito sa mga walang yan nakaupo dito, kulang na kulang opportunities for them to run. Especially kung kalaban nila mga political dynasties. Ngayon, ito po yung challenge sa mga politiko natin. Kung talagang maayos kayo, kung talagang gusto nyo nang baguhin yung sistema, ipasa nyo lahat ng mga reformang yan. Okay? And this also is a big challenge for President <coughs> Bongbong Marcos Junior Sinabi ng Presidente, mahiya naman kayo. Eh sana kayo rin po mahiya. Pag wala pong nangyari, dito sinusulong ninyo. Diba? Kung talagang gusto nyo reformahin, kunwari yung Anti-Political Dynasty Bill, i-certify nyo as urgent. Dahil malaki po na pinag-uugatan yan ng maraming problema dito sa atin. Okay. Okay. Ayan. O, sige. So,
Salamat. Tuloy lang po namin yung office.
Thank you very much.
dito, uh, pa- pa-ending na.
Ah, okay.
Winakwak na kita eh.
Loves na loves kita, Facts First.
I'm Mimi from Noveleta, Cavite.
Ay, nice to meet you.
Dapat nandito rin si Cielo Magno, no? Makakatapos lang magsalita.
Ma'am, kanino po ito?
No? Kami, kami kasi ni Christian, mga salingkit lang kami. Oo, kaya mas importante po yung mga katulad ni Heidi Mendoza, Cielo Magno, Chel Diokno, Leila de Lima, yun po yung mas importante. No?
Okay, so bye-bye muna. Okay na, nakapaglabas na sa manaloob.
Hindi pa, pero pwede na, pwede na, pwede na.
Ah, hindi. Hindi, sige, yan. Solo, solo.
Hindi, pwede na, pwede na, pwede na, pwede na, nag-rant ka na eh.
Hindi, solo, sige. Ilabas.
Sa, well, ang labanan po ito, hindi lang labanan today, kundi labanan para sa kinabukasan ng susunod na salinlahi. Kaya kami pong mga millennials, katulad ni Christian, ay iaalay ang aming henerasyon para sa susunod na henerasyon. No? Kaya habang tayo lumalaban, huwag niyo kalimutang ngumiti at tumawa ang ating mga sarili. Dahil papunta ng tagumpay, kailangan masaya tayo.
Ang, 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 ano, ang dulo nito, pakihawak.
Ano na?
Edo, wow.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye!